Ang saysay ng buhay ay madaling malampasan dahil sa dami ng kaabalahan at pwedeng pagbalingan sa mundong ito. Minsan nakapagtatakang isipin kung paano ang panahon ay ganun-ganun na lang lumipas. Ang bilis, di ba? Ang mga oras na magiging mga araw, nabubuo ng mga taon at dekada, at bigla na lang masasabi mo na ganun na lang pala yun. Yung dating bata pa, eh ngayon ikaw na ang tinuturing na matanda. Ang pagtanda ay isang prosesong nagaganap sa ayaw mo at sa gusto. Pansinin mo man o hindi, gustuhin mo man o ayawan, ganyan. Ganyan ang takbo ng buhay. Yung mapapasabi ka na lang sa mga bata na, ang laki mo na, o ang bilis ng panahon, o dati ang liit-liit mo pa. Yan ang mga linyang nasasabi at nagsasabi na tumatanda na nga tayo. Hindi naman masama ang tumanda dahil yan naman talagang kahahantungan. Pero ang bawat taon na nadaragdag ay naglalapit sa atin sa dulo ng takbuhin at sa realidad na ang buhay ay pwedeng matapos na walang saysay. Araw-araw, nakakakita tayo ng mga tao na nagsasayang ng panahon sa mga bagay na maituturing na pag-uubos ng pagkakataon. Nandyan din yung tendency na mahumaling sa hindi mahalaga at yung mahalaga ay hindi pagtuunan. Hindi din mawawala yung mas pipiliin ng negatibo kaysa sa mga bagay na positibo at nakapagpapalago. Kapag nasa dulo na tayo ng karera, maiiba na ang pananaw natin sa mga bagay. Ang mga oras na dati ay sinasayang bandang huli ay mga oras na panghihinayangan. Yung pagkahumaling sa mga hindi mahalaga ay unti-unting magmumulat sa ating mga mata sa kung ano ang tama at may halaga na siya palang dapat pinili at inuna. Ang Biblia sa atin ay may mahalagang paalala. Ang sabi ng Bible, ngayong nabasa mo na ang lahat ng ito, ito ang aking huling payo. Matakot ka sa Diyos at sundin mo ang kanyang mga utos dahil ito ang tungkulin ng bawat tao. Isinulat siya ng tinuturing na pinakamarunong na tao na nabuhay. Walang iba kundi si Haring Solomon. Isinulat niya yan matapos niyang subukan ang mga bagay na pinagkakahumalingan ng tao at mapapatunayang ang mga pansamantalang bagay na ito ay hindi maaaring maging sentro ng buhay o ang magdikta ng direksyon nito. May katotohanan ang kasabihan na may mga bagay na mauunawaan mo lamang ang kahalagahan ng kapanahunang kinalalagyan kapag lumipat ka na sa susunod na season ng iyong buhay. Maaaring nandun ka na ngayon at maaaring wala pa. Ang tanong ay, hihintayin mo pa ba na lumipas ang panahon at pagkakataon bago mo pahalagahan ang pagkakataong taglay? Sana ay pag-isipan mo ang sinabi ng Bible tungkol sa saysay ng buhay upang ang iyong sariling paglalakbay ay hindi mauwi sa kawalan ng kabuluhan at saysay. Pero tandaan mo, kung pipiliin mo ang pagpapahalaga sa tama na dapat mong pagtuunan, lumipas man ang buhay, siguradong ikaw ay tagumpay dahil nailaan mo ang iyong panahon sa mga bagay na tinuturing ng Diyos na makabuluhan. Laging piliin ang tama sa tamang panahon at asa ka pa.